Dahil marami akong avocado. Ayan. Okay na. All-purpose, nag, dalawang all-purpose cream. Dalawa yan ginamit ko. Tapos, ano, condensed milk. Okay. Tapos, i-mix natin ng ano, mabuti. Ayan. Arrange lang na. Parang mango float lang siya. Arrange natin yung ano, graham biscuit. So, yan lang. Yan lang siya. Ayan. So, i-ref muna natin yan dyan. Ayan. So, bukas na yan kakainin. Okay. Ayan. Ito na siya. After gi-ref. Ayan. After ko na siya gilagay sa ref. So, kinabukasan, yan na siya. Mm-hmm. Super lambot na yung ano, graham. So, ang sarap na yan.
Isang bagong mundo to, bata.
Ooh, wow.
Kapag sumali ka sa F B I, nasa frontline ka ng gera sa pagitan ng kaayusan at kaguluhan.
Wow, sarap.
Ang tanong ngayon, handa ka ba sa labang yan, Utah?
Mmm.
Bergen, sir.
Yummy.
Klase na.
See? Na, na nakakatakam, di ba?
Pwedeng sabihin ko yun.
Ayan, super nakakatakam.
Iiwan mo lahat ng yon para sa ganitong structure?
So creamy.
Baka kailangan ko ng structure, sir. O baka wala ka talaga ni katiting na interest dito, hmm?